Hello guys, nandito pala ako ngayon sa resto ng Little Quiapo na kilalang masarap na mga pagkain.
Thank you. Hi guys! Welcome to my vlog. Guys!
Guys, pinatukan na!
Guys, pinatukan na ako guys.
So, binidyoan ko pala yung inarange namin catering dahil po ay may event dito na kasalan. Ayan, ayun guys, ito pala yung mga hinain namin na mga pagkain. Napakasarap, kari-kari at iba-ibang mga pagkain. Ayun, may lumpia, Shanghai, sapsoy. Ayan, saka crispy lee. Yan, masarap yan mga kaibigan. Ayan, Shanghai, saka sapsoy. So, ayan po mga kaibigan, ito po yung mga kasamahan ko. Smile, smile muna kayo, joke lang. Ayan. <laughs> Ayan mga kaibigan.
Sir Arwen. Yan na pala si Ma'am.
Pagmamahal niya.
Tama ka din ah.
Death certificate yan.
Ito yung mga pagkain.
Ah, yung kinasal pala dito guys, dito po ay ninang ng kapatid ko. Ayan, yan guys, so wow. Nag-umpisa na sila guys. Yun, napakaganda mga kaibigan. Ayan, shout out sa inyo lahat. Joke lang.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration, and I love you. It's true, there's no mountain I could not climb.